Ah, ba't may bang may baon lang? Guys, ang dami guys. Pupulay, full, ipo-full storage natin tong cellphone ni Papa. Ang dami no?
Ate, anong ginagawa mo?
Nag-aakot ng pera ng pamana ng, ng lola ni Papa. O, oh, panis. Joke lang.
May lola na yung papa mo. Di ba patay na yung lola ng papa mo? <laughs>
Nahanap namin nakabaon sa, sa lupa. <laughs> Joke lang.
Ano ba yan?
Pera!
Pera ba yan?
Oo.
Ano yan?
Galing sa piso wifi. Piso wifi na ba walang piso? <laughs>
Piso wifi na bawal ang piso. Mukhang malakas sa pwesto ng piso wifi mo ah.
Oo.
Bawal ang <laughs> piso.
Oh, walang piso ka dyan makikita. Mm, panis.
Nga, patingin nga ako kung walang piso.
Ito lang ang meron dyan.
Wala ngang piso, no?
Ito lang yung meron dyan.
Diyan.
Ayun lang ang pwedeng ihulog.
Dito. Ayun, wala ngang piso.
Piso wifi ang bawal ang piso.
Wala ngang piso. Wow. Pwede ba ako magpagawa ng piso wifi?
Yes naman.
At paano ba makapagpagawa ng piso wifi?
Babalik ko, tatay ko nagawa eh.
Ano bang pangalan ng tatay mo?
R R G T.
Gago! Meron ba siyang Facebook para makontak ko siya?
Joke lang. Oo. Siyempre naman.
Ano pong Facebook niya?
R G, ano R G? R G.
Tatay mo, di mo alam, tanga.
R G T Miranda. Oh. R G T.
Wifi.
Piso wifi na ba, na ba walang piso? O, diba? Ga-, ma-, sa amin lang meron ganyan. Kaya magpagawa ka din.
Alright. Oh. Shout out, wash out.
Shut down. <laughs>
<laughs> Shut down. Oh, magsha-shutdown na nga to. Babay na. Babay ka na.
Okay, goodbye guys. And, and, <laughs>
Ano? N, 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 O.
magpalo ko sa tatay ko. O, di ba ang galing?